Sir Elms at Petra's Kitchen. Tara sa Norzagaray, Bulacan. Malapit na kami sa Petra's Kitchen ng ilang ulan. Kaya eto kami, waiting in vain, sa may tapat ng sementeryo sa poblasyon Norzagaray, Bulacan. Sayang, five minutes na lang. Nang tumila ang ulan ay bumiyahe na kami pero lumagpas. Naligaw man kami ay nakita rin namin ang Petra's Kitchen Cafe. Very good kasi dito sa Petra's Kitchen may log para sa tourist arrival. Kung hindi kami naligaw, naabutan sana namin ang view ng Sierra Madre. Pero still, relaxing pa rin. Hindi nga nagpatinag si A J kasi nag-post na siya. Kahit umulan kanina, dinagsa pa rin ng parokyano ang Petra's Kitchen. Sound trip muna habang naghihintay ng aming order, habang nagbibideo sa paligid. Hindi naman nagtagal at dumating na ang aming order. Pagkatapos namin kumain ay umorder kami ng San Mig. Isang bote lang kasi mataas ang uric acid ni Sir Elms. Mahirap na. Ito yata yung panlalamig na gusto ko. Hindi yung panlalamig ng ex ko. Chararet! In fairness, ang sarap ng kanilang San Mig kasi ice cold talaga siya. Habang umiinom kami ay may music background pa. Kasi dito sa Petra's, meron pong live band na nagpe-perform sa kanila kapag kagabi. Thank you po sa naglibre para sa aking nalalapit na kaarawan. Na-enjoy po namin itong moment na to. Salamat po sa panonood at pag-share ng amin pong video. Hanggang sa susunod po na lakad ng vlogger na mahirap, Sir Elms. Bye-bye! Thank you po and God bless sa inyong lahat.